Guys, manguha ta og kuhol. Mukaon kag kuhol dong? Sa man na? Nalingaw kayo akong mga alaga nga ero. Oh. Dong, pagpuyo dong kay imo na pud madasmagan ang mga pudya dong. <laughs> Sa mga pudya sa babaw. Dong, nalingaw ka nga ni dong? Ganahan kay diri dong. <laughs> Da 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 da. Hoy mga bagsok, nagusan mo diha ah. Shh. Unsa naman ah? So maybe I can help it. So hapit na sad guys, mangitngit. No? Anyway, kada alas 5 ra jud ko sapon makalugar diri kay landong naman unya busy pod. So ang mga bata pod kay in oras sila available kay eskwela pod sila. So inigikan lang sa eskwelahan o mo alibhat na lang sila diri. Kung wala na ko dito sa amo, mo ngari na sila sa kuan. Musuroy ra sila. Kinsa man to? Imo na papa? Pag sure oy. Imo di na papa? Lahi man na oy. <laughs> Di man na yung papa oy, pataka ka man. Nagyaya man ka. Nakakuan siya sa iya papa nga nang magbaki. Mga to katan? Ala, aron bunalan ka ngadto. Way way dali nga ri dong. Tanawag daghang sila kuha baki. <laughs> Ala to na si kay Titantan. Oo, sila bitaw ni Kidlat bitaw. Si Anthony at Kidlat number 1, Kidalit number 1. Di ara kuno ka uy. Nga sila baki. Daghan pa baki dia or kanang mga Imelda fish, hito ganon.
Ngera kuno ka uy kay samo ka didto.